Napansin ko ang haligi ng bahay namin ay may mga bitak at lumulubog. Dahil ba ito sa lupa?
Opo, ang klase ng pundasyon na kailangan ay nakadepende sa klase ng lupa at pangangailangan ng bahay na itatayo. Ang matibay na pundasyon ay makatutulong na mapatatag ang bahay laban sa mga natural na kalamidad tulad ng lindol, baha at bagyo. Mahalaga na maunawaan ang tamang mga pamamaraan at mga materyales para sa iyong pundasyon. Ito ay hindi lamang tungkol sa pagtatayo ng bahay. Ito ay may kaugnayan sa tamang pagpapatayo nito. Isang simpleng tip, ang paglalagay ng gravel bed bago ibuhos ang konkreto ay nakakatulong para maiwasan ang pagtagos ng tubig at maprotektahan ang kabuuang tibay ng pundasyon. Siguraduhin gumamit ng tamang footing, lalim at sukat ayon sa iyong local guidelines. Bawat detalye ay mahalaga para sa mas ligtas at mas matibay na tahanan. Ang paggamit ng mga lokal na materyales ay hindi lamang matipid, isinasaalang-alang din nito na ang bahay na iyong itatayo ay akma sa kondisyon ng iyong komunidad. Gamit ang tamang kaalaman at mga kagamitan, magagawa ang pagtatayo ng pundasyon na matibay laban sa sakuna. Para sa mga kalkulasyon at references, kumonsulta sa inyong microfinance institution. Samahan ninyo kami sa susunod na video para sa mga tips tungkol sa mga haligi at biga.